Yan, isang magandang magandang araw mga kataktika. Sa harap ng mabilis na pagtaas ng gastusin at hamon sa pagkakaroon ng masustansyang pagkain, mahalagang tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ang magagawa natin upang maging mas responsable at maging malikhain sa ating pamumuhay? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlo sa mahalagang benepisyo sa pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng mustasa sa sako. Hindi lamang ito magbibigay sa atin ng pagkain, kundi pati ang inspirasyon upang muling yakapin ang ating koneksyon sa kalikasan at sa ating sariling kakayahan upang matugunan ang masustansyang pagkain sa ating hapagkainan habang nakakatipid ng kahit papaano sa ating araw-araw na gastusin at napapangalagaan ang ating kabuhayan at kalusugan. Ano ang tunay na kahulugan ng pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng mustasa sa sako? Ang simpleng gawain ng pag-aalaga ng manok ay nagbibigay sa atin ng walang katulad na kasiguraduhan sa pagkakaroon ng sariwang itlog at karne ng manok. Isang taktika dito na i-retain natin ang mga magiging inahin upang makapagbigay ng mga itlog at katayin o ulamin ang labis na bilang ng mga magiging rooster or tandang. Sa ganitong paraan ay siguradong makakaharvest o makakakolekta tayo ng itlog sa bawat araw na pwedeng makadagdag ng pangmabilisang pangulam sa umagahan, tanghalian o hapunan. Samantala, ang pagtatanim ng mustasa sa sako ay isang rebolusyonaryong paraan ng urban gardening na nagpapakita na kahit sa maliit na espasyo, maaari tayong magtagumpay na itaguyod ang isang masustansyang pagkain para sa hapagkainan. Ang bawat sako na puno ng lupa ay magiging simbolo ng ating kakayahang lumikha ng masagana at masustansyang pagkain na magbibigay ng magandang kalusugan sa ating pamilya, kahit pa sa gitna ng limitasyon ng pagkakaroon ng taniman. Bakit napakahalaga ng mga gawaing ito? Una, ang sariwa at masustansyang pagkain ay isang yaman na hindi matatawaran. Kasabihan ng mga matatanda at maaalam sa buhay, ang kalusugan at malusog na pangangatawan ay isang tunay na kayamanan. Sa wikang Ingles, health is wealth.
Ang itlog mula sa manok ay sagana sa protina, habang ang mustasa ay puno ng mga taglay na bitamina at mineral na nagpoprotekta at nagpapalakas sa ating katawan at kalusugan. Pangalawa, ito ay isang makabuluhang pagtitipid. Hindi mo na kailangan maglaan ng malaking halaga para sa mga pagkain na maaari mo namang makuha mula sa iyong bakuran. Kahit anuman na oras na iyong naisin na pumitas ng gulay at magluto ng itlog o mag-ulam ng manok, ay garantisadong abot kamay mo na ang isang tunay na matipid at masustansyang pagkain. Dahil ang anumang halaga na iyong matitipid ay bawas expenses at tunay naman na dagdag savings. Pangatlo, kasiguraduhan sa pagkain. Sa panahon ng pandemya, bagyo o iba pang krisis, ang pagkakaroon ng sariling supply ng pagkain ay nagbibigay ng kalma at kapanatagan. Kadalasan nga sinasabi ng mga dalubhasa sa kalusugan na upang makaiwas sa iba't ibang sakit ay dapat lamang na palakasin ang ating pangangatawan. Eat healthy food ang wika nga ng karamihan. Kaya sa simpleng pag-aalaga ng katamtamang bilang ng mga manok at pagtatanim ng mustasa o mga gulay sa sako ay magbibigay ng katiyakan at garantisado ang kasiguraduhan sa pagkain na nagbibigay ng malusog na pangangatawan na siyang pangarap ng karamihan na ating matatamasa. At ang pag-aalaga ng limitadong bilang ng mga manok at pagtatanim ng mustasa o gulay sa sako ay nagbibigay sa atin ng kontrol sa ating buhay. Garantisadong makakaiwas sa stress. Sabi nga ng mga taga-probinsya, bagamat kami ay kinukulang sa pananalapi, subalit pagdating naman sa sariwa at masustansyang pagkain, kami ay hindi papahuli sa mga nasa syudad o bayan. Kung wala pang ulam, walang problema. Humuli ka ng manok, pumitas ng papaya, lagyan ng talbos ng sili o malunggay, with tanglad, basil at luya. Ay naku, talaga naman, taob ang isang kalderong kanin. Ay, sarap ng buhay sa probinsya. <laughs> Higit pa sa pagkain, ang pag-aalaga ng katamtamang dami o bilang ng mga alagang manok at pagtatanim ng mga halaman gamit ang sako ay nagtuturo ng malalim na aral sa buhay.
Walang laban na hindi mapagtatagumpayan kahit pa ikaw ay nahihirapan. Ang responsibilidad na inuukit sa ating mga puso tuwing inaalagaan natin ang ating mga alagang manok at nagtatanim ng mga halaman. Pangalawa, ang tiyaga at dedikasyon na nagiging pundasyon ng tagumpay sa anumang gawain. Dahil kung tayo ay maging malikhain at maging mapamaraan, sigurado na tayo ay makakagawa ng paraan upang mabuhay ng tama, patas at matuwid na hindi nagiging pabigat o perwisyo sa ating kapwa, lipunan o pamahalaan. Pangatlo, ang pagpapahalaga sa kalikasan na madalas nating nakakalimutan dahil sa abala na sa modernong pamumuhay. Sa bawat tipak ng lupa na tinataniman at bawat manok na inaalagaan, tinutulungan tayong maunawaan ang kahalagahan ng pagbabalik loob sa mga bagay na tunay na mahalaga. Nagbibigay sigla at nagpapagaan ng kalooban at nagbibigay ng magandang ngiti sa ating mga labi at masarap at masustansyang pagkain na pagsasaluhan ng buong pamilya. Sa pangkalahatang benepisyo, ang epekto ng mga pag-aalaga ng katamtamang dami o bilang ng mga manok at pagtatanim ng mga mustasa o anumang gulay sa sako ay isang malawak at makapangyarihang antas sa kalusugan, kapaligiran at kaginhawahan sa buhay. Para sa kalusugan, ang sariwang itlog at mustasa ay nagbibigay ng sustansya na kailangan ng ating katawan upang manatiling malusog at malakas. Para sa kapaligiran, ang pagtatanim ay tumutulong sa pagsugpo ng polusyon at nagpapaganda ng ating paligid. Para sa kaginhawahan, ang sariling supply ng pagkain ay nagdudulot ng kasiguraduhan at pagiging kalmado. At higit sa lahat, para sa komunidad, kung may sobrang ani na maibabahagi ay nagiging tulay upang mas mapalapit tayo sa ating mga kapitbahay.
Sa pagtatapos, tandaan natin na ang bawat hakbang na ginagawa natin para sa pag-aalaga ng katamtamang bilang ng manok at pagtatanim ng mustasa o anumang gulay sa sako ay hakbang din patungo sa mas masagana, mas malusog at mas makakalikasang pamumuhay.
Ito na yung second harvest natin ng mustasa.
Hindi ito nangangailangan ng malaking puhunan. Kailangan lamang ng tapang upang magsimula, tiyaga upang magpatuloy at malasakit upang magtagumpay. Kaya bakit hindi natin simulan ito ngayon? Sama-sama nating gawing posible ang mas maliwanag na kinabukasan para sa ating sarili, pamilya at komunidad. Yan, maraming salamat at mabuhay tayong lahat ng masagana, matiwasay at masaya. Once again, good day from TacticProviderPh, your trusted partner in unlocking possibilities.